Mo sa gabing ito. Ikaw, Panginoon, ang mag-protect sa bawat isa sa amin, O God. Dalangin ko, Panginoon, na ihanda mo ang aming puso, ang aming isip, ang aming mga tainga.
Nya, pisok main. Iba kayo lang, no, isok no, di ba? Ay. Oh, so ato eh, ako lang kaya kita ang pirma mintay na eh. Nagkapo ti Kalanaw dos, ah, Estrella kan kalan ah, President Quirino at tati pagkay kay sada. Arato yun, nagkukuyog da.
Okay, lechon.
Let's go. So,
Eh, sarap.
Mangan.
Malutang na malutang.
pasadya ata basta na pang kami bla. Ay sus, nagaduatan ko man miyaw awid mga karne ngay. Libre ati siya magmalag.
Let's have Mister Ron, Junior and Missus Corazon Santiago. Pakita, kasta naka-vitamins ni sir. Okay, music, D J.
Game start!
Abay, kasta na may mayakwati, kwati. Oh,
How I need you. So please.
Okay, palakpakan po natin. So, ang kanilang tugtog ay the goodness of God. Ah, nobya ken nobyo ita nga rabii, kas makita tayo ayaten kabsat, ket maipakita iti serbisyo tayo iti Apo ita nga rabii. Okay. Ah, thank you, anak.
Yun yung purpose natin dito sa mundo upang purihin ang ating pag...
Inapoy lang ka, inapoy. Mangan kayo pay, tanaw may mati istorya.
Let us clap our hands to the Lord!
Mabaya mabutong ka sa mga.
Ni lakay, mangan tayo pay.
Kasalanan, at kalungkutan,
Alam Mangan tayo lakay.
Alam ko, kapatid, hindi disgrasya na nandirito ka ngayon. Alam ko, you are excited, we are excited to hear the Word of God dahil pinili natin na yung pagtataas ng ating kamay, sinisimbolo ito na sinusurrender na natin ang ating buong puso sa ating Panginoon.
Sida tayo lakay ti kwa.
That nothing is impossible with God.
Kilawon. Kilawon lakay ti sida tayo.
Dahil ang iyong mga salita, Panginoon, ang siyang bubuhay sa aming espiritual na pamumuhay, O God. Nagpapasalamat kami, Panginoon, sa gagawin mo sa gabing ito. Ikaw, Panginoon, ang mag-protect sa bawat isa sa amin, O God. Dalangin ko, Panginoon, na ihanda mo ang aming puso, ang aming isip, ang aming mga tainga, O God, upang tanggapin, Panginoon, ang pagpapala sa gabing ito, ang pagpapala babaen, O God, iti sasaom, Lord, nga kami mangegan tatta nga rabii, O God.
Birds. Hindi, pinag-Q R ko po. Stevie nag-Q R T N may. Ito tete, humba.
Maraming maraming salamat, Panginoon. You are good, you are great, O God. Hallelujah, O God. Maraming maraming salamat, Panginoon. Hallelujah. Maaari ba nating palakpakan ang ating buhay na Panginoon?
Ano ya?
Hallelujah.
Kwarta may, tano mayat niya. May dapat kanti ni, batik si di karne, ito ni tilapia.
Amen. Agyaman tayo ita nga rabii iti presensya ti Apo adda kadatayo iti nagtitingaan tayo.
Gini, tilapia. Gini, tama. Sabi luto yung last, balik tadam.
So, iti maaramid tayo manin ita nga rabii ayaten kabsat.
Luto ate yun. Balik tadam, kung ano ni bilas ko ka, wan apoy na dyan, nagtaktir to, ay ni bayaw ka.
Ah, kayat ko kadi nga iti umuna nga aramiden tayo, ah, mangted iti.
Balik tadam kung ano ay. Ito nga ni ata vlogger, iso ti mangraman ti luto may. Ta, ta, tano oras ka danto ti mag-commit nga saan taga saan kayo. Oh, turay di Amerika ata kahit may nga panan na ta. Tano maramanan damot ti luto may. Si kami ating nga magpakiawin.
Kasjay.
Uy, wala.
Ay.
So nga lalay ng lakaya ta atoy. Padi nga pinangko atoy tatlo kahit ni met nga ma-explore mo titi ko ba di nga ad- adayo mo nga barangay nga magtumay tayo kay latata. Kalanawi dos napaniti Estrella, naglilinaw pa ay nagtiti duray nagiin na tayo nga barangay nagtitinim kuyog dalata nagkakaisa at ay pakikita nga nasisingkot ka talaga at dati pagkakaisa may.
Estrella. Oh. Gusto ko na. So, kaya rapang rapan to ni vlogger. Nya, pisok main.
<laughs> Iba kayo lang no isukan no di ba ay.
Wala na. Damdama, damdama.
Ay. Oh, so ato ako lang kaya kita nga pirmamintay na eh. Nagkapo ti Kalanawi dos, uh, Estrella kan kala uh, President Quirino at dati pagkay kay sada arato yun nagkukuyog da. Yat yun. Wen, so nga duray ito di Amerika ta no hire da kami papan kami dito.
Basta libre dati pamasahe.
Ilibre da kami ti pamasahe. Ah.
Dati damag.
<laughs> Kita da. Tama kasakay kami plano-plano mo ta. Alang-alang mo.
Pa paano ka naman?
Ay papanaw. <laughs>
<laughs> No kasano matiri na nga sumakaya.
Eh, kasano mo tiyag sakay ti eroplano niya. Oh, karga karga bro. Karga kaya.
Ayan, garawan.
Ngayon karga.
Eh, bagayo ah.
Awitan, ikaw lamang, kahit kailan di ka nakulang. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ng pagmamahal mo.
Ditoy kayo kumangad na kwa. Kasipsip ngatan. Wenno, pakasipsip ngatan kayo may.
Bida-bida man nila kay ate kasinsingkon.
Oh, kalapit.
Ay, kasiyaya ko pastor, iti karkararag ko pastor.
Uy, pati ka nga madanagan, payawidan ka na bigat.
Kasunod nga nagkita. Pang, makaadal kayo, kube.
Lakay, agawid kami pa ta malayo pa yung uwi namin.
Tapno nadadayuman lang iti,
Where's muna kami pa?
Ay, ingat, ingat.
umapana ma maabot yo iti biyak yo.
Nag-sweet kayo man nga gasawa, tatama na makita nga nakakbi ni
Makaburot kayo.
Ay, bakit kuya?
bakit mo oy.
Tanda kayo, mga.
Nyaman pa'y. Ang mag-asawa ka, nagtaon ka pa lang te.
<laughs> Ga.
quinse, katorse, ay na.
Puntayan lang kaya agawid tayo.
Di man, kakaasi ka nanang mo, bata amang mo.
At iti nagsakayan tayo. Uh, lakay.
Oh, ninayunam ti bibiyagon na.
Tricycle.
Ito dahil ito nga rabi, ayatin nga kakabsat.
Adayo gamin natin lakay. Ati napanan mi nga barangay.
Ayat ko nga, ah, irikab basit.
So nga nibigat, agisubli tayo ta makipakan tayo ti kasar.
Dati makungko na nga marriage, marriage is a sacred union.
Lakay ito ito lakay nagsubli tayo ti kasaran.
Relax lang, pre.
Puyat ka kaday.
Yun ah. Turo at gani. Badi, badi naraman na naging luto ngayon.
Yung gani sa gumati pararaman niya.
Bagak nga tinabati lang ta taga President Quirino kay taga Kalanawi daws nag-combine.
Hmm.
No adda ti ag, ag hire kanya may bagayo lang. Adda ti pagkakaisa may.
Yung number mo, ikaw mo na yung number mo ang takwan.
Ti number ko i kayo lang ti Lakay Vlog lang na yung tan nabibit nga kung taka. No ko ba?
Tataka mo lagi-lagi nga madi nga nakatubil iti ko ah.
Matita no ti basta no adda ti okasyon nga kastoy. Kokoin mi aji ko pan panindigan mi aji bagada nga li kurban kanya mi ata. Sa kami lagi nung dati yun malpasan to. Ay mamalang ti kana. Ti pasok na wata na ti may kungkunada.
Follow after me. Johnson, binibigay ko sa iyo
Ibibigay ko sa iyo ang singsing na ito.
ang singsing na ito. Eh, kayong dalawa ay lumuhod. Sapagkat siya ang ulo ng kanilang bubuuing pamilya, ang lalaki na ang tagapagtanggol at mag... Ang kordon ay sagisag ng isang relasyong walang patid.
Adu atrapot yun eh. Oh, yan.
Oh, ang masarap na ulamin.
Masarap na pagkain. Tila. Ilocano food.
Ilocano food ken tultulang.
Taba.
Mm. Kanamit gid ang timpla.
Sarap.
Ni Lakay.
Mm, sarap, sarap.
Aw, sige kay may sir. Nakapalo kanyam sir ba? Uy, bebe so.
Wala.
Okay, lechon.
Lechon!
Eh, sarap.
Mangan.
Malutang na malutang.
Sir.
Kanamit gid.
Uwan ka no matangka. Naglastog kanyaw.
Kaya dagiti pa lang si data, madimi pa nga napakwago di duma.
Adi na yung video niya
Nagala ka ti cook mo lakay.
sa di nalaraan.
Sak, sak pa lang ato ita.
Dagiti badi-badi mo tayo di mo nga inalaan.
Madera gitoy. Pagwa pa lang ato, di-disperse pa lang ko naman. Ay, inumang talaga. Kapag sinita panalain, alam ta si ulo na, ta iyawid mo.
Last. Last.
Yawid mo si ulo na.
Last. Check mo man di karne tayo dyan pa.
Una, oh, patay ka lang.
Unang manual.
Nakisot mo trayban mo tata, agama ba, tigbirada. Yaw. Diyan dama ka bayaw ko. Ay, ka sinsing ko ba? Kuna kanya na, at ti katibayan nga bayaw ko kuna may.
Ini pastor.
Kuna pastor, kuna pastor na talaga daw, pastor tibaka ko naman.
Pastor ti. <laughs> Video na. Igaraw mo ba?
Agda, agda o dalatan. Aw mapagkabilang nga rodan. Awan.
Oh, ladies first.
Ay!
Madi kay nga agdandanag kakabsat tanagado itinay disari nga makan. Ayan. So once again, ladies and gentlemen, sit back and relax because we are about to start with our celebration. At sa muli, isang magandang umaga po. To all of you beautiful people here at Estrella, President Quirino, naimbag nga aldaw kadalayo amin kakabsat, isang magandang hapon po sa ating lahat. Let's start with our parents of the groom. Let's have Mister Ron Junior and Missus Corazon Santiago. Takita, kasla naka-vitamins ni sir. Okay, music, D J. Kasla ba di ba nagsaksakit tumong na ayak kakabsat? Now let's give it up. And of course, the very supportive and our beautiful, sexy Team Bride. Pwede ba natin sila bigyan ng malakas na palakpakan? Para naman natin mabigyan sila ng gana. Music, D J.
Le. Le.
Dagita ah. Amo yung kakabsat ating kat prinaktis na ti lima nga tawon. Energy, ayan.
Okay, nagay in-in nang natagitoy, pakipicturan, pakivideon. So, ladies and gentlemen, music. D J. Ah, at ah, nagmaya ti sala at da umununa, da maududi. Can we put our hands together? Hala, hala. Ah, dagita, ah. Ay, ti sala ni groom ka kasi excited para madamdama. Oh, kasta talaga kasali si stepping.
Game start.
Abay kasta na may mayat mo, chikwati. Oh, dagi, ah. Seryoso ni Johnson. No, dagita, ah. Okay, so at this time, wala po munang uupo. Everyone, please join us for this. Come on, everyone! Tagmamaysa kayo. So, eto po, please follow after me. Ako, pakisabi po ang pangalan. Nagan mo, madidyo kapitbahay mo. Ay nanunumpa na hindi uuwi hanggat hindi natapos ang wedding reception. Nakalak ajay gate datatan kakabsat. Okay, ako ay nanunumpa na ibibigay ang pinakamalaking pera na nasa wallet para sa gala-gala. Uh, ate may ngatlog kat iso ti pinakaseryoso, mabalin aya nga ingato tayo basit. Okay. Ako ay nanunumpa na hindi mag-uuwi ng anumang ulam. O, dagita si Lupin. Mula sa wedding reception. Awanan, di sumumbatan kakabsat. Okay, so ladies and gentlemen, you can now take your seat. And of course, we will enjoy the rest of the... Eto ma'am, wild guess lang. Lugar na malamig. Hindi po ito ref. Baka kasi ref ang isagot niyo. Yes, ma'am. Lugar na nasa Rehiyon dose. Sa Polomolok. Ay, tama talaga na nakinig ka kay sir. Polomolok is correct. Congratulations. Ano naman ang kanilang tawagan? Ay. <laughs> Okay, ang prize po ibibigay po muna. Mamaya, mag-meet up po tayo sa round ball ng Tacurong. Okay, yes. Ano pong tawagan nila? Girl na una siya. Okay, yes. I-pray mo na mali ang sagot niya.
Baket at lakay daw.
Baket at lakay. Okay, pakipicturan siya, ma'am, kasi bibigyan niya ako ng five hundred mamaya. Baket at lakay is wrong. Ano? Lapit ka dito, girl. Okay, ano ang kanilang tawagan? Oh, isa mo ng posing. <laughs>
Midi.
Midi. Spell.
M A D I.
<laughs> Kaslan sa itakwil ka nga kapamilya. <laughs> Midi is correct! Oh, madam naman yung prize mo. Okay, at ano naman ang paborito nilang ginagawa together? Ano po yung kanilang, sir, excuse me po. Ayan, pwede po kayo maamba- maabala? Sige, ano po yung gustong-gusto nilang ginagawa together?
Pasensya eh, wala akong idea.
Wild guess po, sila ay naglalaro ng isang sikat na laro sa phone. Ayan po. Sir, pag hindi ka pa nakinig, my God. <laughs>
M L.
M L. M L stands for what?
Mga lovers.
Mga lover. Ay, I love. Palitan natin. Mob- M L or Mobile Legend is correct. Ilan naman ang gusto nilang maging anak? Dito tayo kay nanay kasi parang ang dami niyang pinagdaanan sa buhay. Sige. Nay, mano ti anak mo? Kunakot sa nga pulo. Ah, ilan po yung gusto nilang maging anak?
Isa.
Isa, ano, nagtipid mo. Yan talaga nga narigat tibiagan. Ayan. Isa is wrong. Ilan?
Tatlo.
Tatlo. Mano ti babae ka lalaki?
Isa. Duwa ka babae.
Dagita, nagdesisyon ni Sunan. Surutan yun. May isa nga, lalaki?
May isa ka lalaki, duwa ka babae.
Uh, sublyo, may sutan no, madi masurot na kayat mo. Okay, at saan nila gustong gawin ang tatlong anak? Saan nila gustong mag-honeymoon? Lugar na malamig.
Polomolok.
Polomolok! Anong exact na lugar sa Polomolok? Injakamo is correct! <laughs> Okay, so at this time, ladies and gentlemen, our lovely couple decided this day to tie the knot and of course to build their own family. So once again, ladies and gentlemen, Mister and Missus Johnson Santiago is exclusive for our Ninang and Ninong.
Ang hinahanap ng puso.
Mister Samuel Mapo, Mister Ramil Ibay, Mister Virgilio Antonio.
How I need you, so please.
Baka may gusto pa pong humabol na principal sponsors, mga Ninong at Ninang in eight, seven, six, five, four, three, two, and one. Okay, a round of applause please for our lovely couple. And of course, malakas na palakpak para sa bawat isa for your generosity. At ngayon po, of course, ang pinakahihintay nating lahat. Ladies and gentlemen, ayan, tinatawagan po ang mga kapamilya. Uunahin natin po from Santiago family. Ayan, so I hope everyone is enjoying the food. Uncle, mga pinsan, Lolo, Lola. There's Gala Gala in ten, nine, eight.
Sabihin mo,
Meron pang humahabol. Ayan.
Cruising makilala.
Sige. Dahil po, ay nahulog. Okay, salamat po sa pagiging isang uh, tagay.
Ato, itiyawid mo. Balutin mo, bro.
Nagsingpet ka man insan na tati ka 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 at kay kay ko kanyang bata.
Ay, sus. Palanggaan ka. Paminsan lang ato.
Natayaw?
Balutin mo ako, bro.
Balutin mo ako ng silupin.
Kita man ni Pas ni Pastor Atan. Basta no ni Pastor Ata, mamat ata.
Ano ka to?
Nakasante. Nakasusilupin na tayo. Talagang pasadya ata kanya. Mating ka talaga nga makuwakwatan. Kita mo tayo, may sanga, may sanga rulyo.
Lakay madi tayo nga makan to yan ta.
Di ba? May sanga rulyo.
Jack mo balay nga makanan.
Ay, sus. Uy, nay. Duwa nga putahe, ano kaya?
Wen ha.
Hmm? Sunsamod lata.
Mabalin nga dumawat tapaw.
Hmm. Dumawat ka.
Eh, si down. Kape, kape nangan. Pang pangpangasiyaw.
Statan
Sumutlaan ko. Parehas mo lang.
Stone.
May madanagan ka. Atin ko magyawit ka, gagmanmanti ka tabag bungay.
Ay, madimiyaway, kasi mi lang.
No. Oh.
Day, delikado kay datan ni Bayang muna eh. Imbis na, baka no.
Ano na nga pa ni Pasadya ata basta na pang kami bla bla. Ay sus, nagaduatan ko man miyaw awit mga karne ngay. Libre at siya magmalam.
Talaga yun. After
Ada pinagsusulupinin lakay ta. Nalpas mo ti dusaran.
Yan yan.
Agayawid da mamad.
Kaya mo sa una di kami lang kargat na
Lakay agawid tayo.
Bagnal daw tayo amin apo.
Uh, ta nakadawat tayo.
So, titi may baga lang na ko, agyaman rak timpay mo kinyame.
Uh, nalpas mo tin lakay ti dusaran.
Ket sapay lang kumata, no kaya sa no pinagaya mo kinay bakit mo, kasta mo ti katuga king kinyame.
Agawid tayo. Kita mo lakay agawid tayo.
Anak,
Pantay upay.
kasal, anya lang, ti may
Hello. Lakay. Papasalamat tayo ni Kaloy Lakay ta. Ko tayo. <laughs> Nagibalot isuna. Diyak nga nakan jayon. Ah,
Hindi nga mo nagkaon.
hindi na kay.
Busy,
Dire na lang. Nala nyo tamisa na.
Dapat nagkaon ka na dito para hindi ka na magkaon dire.
Hindi ah, dire go ito yung gani nga mangan para mas marami akong makain.
Mabalin nga pugsatan.
Oy, kaya natin na. Lakay no. Yung balot na ni Lakay Kaloy. Pero kasi kasi lang ang ti kuha na ni Kaloy na kay ngiwat na ka nasingpot magayam ya.
Kaya na sumpungan mo mata. <laughs>
Thank you gayam Lakay kini Busing Kaloy ta. <laughs> Nagisupot. Yung naman nagisupot aja siya mati mangisupot. <laughs> So nga hanggang ito lang nila kay ti video tayo nagawid na kay Jack nga nga nakanin ta makaturtur ka mo tayo. So nga hanggang ito lang rin, hanggang sa muli po. Salamat sa Diyos.